Magandang umaga mga kaalam. So ngayon nga po ay pang twenty-five ng buwan ng Ramadan ngayon na kung saan alam nyo ba may babahagi ako sa inyong konting kaalaman na kung saan patungkol sa palatandaan kabilang sa mga palatandaan ng Laylatul Qadr, naganap ang Laylatul Qadr. So kabilang nga sa mga nabanggit ng ating mga ulama pati na ng mga sahaba at si Ubay bin Ka'ab na isang tanyag na sahaba sa panahon ni Propeta Muhammad, ang kabilang daw sa palatandaan ng Laylatul Qadr kapag naganap daw ang Laylatul Qadr ay kapag sumikat daw ang araw sa umaga ay wala itong sinag at mahina ang kanyang pula at hindi naman mainit at hindi rin malamig. So ito nga yung itsura ng kalangitan dito natin nakikita sa masjid. Sa rooftop tayo ngayon ng Masjid Al-Yusuf kung saan tayo nag-iimam. Walang kasinag na araw, walang kasinag-sinag yung araw at maaliwalas yung kalangitan. Wala tayong makikitang mapula na sinag ng araw o di kaya yung kulay ng araw na bumabalot sa kalangitan natin na mapula-pula. So maaliwalas at maputi yung kalangitan natin kahit nandito na yung araw. Ngunit ganoon pa man, hindi ito nangangahulugan na ito na nga, naganap na nga yung Laylatul Qadr. Bagkus, kumbaga parang malapit lang na pangyayari. Ngunit ganoon pa man, abangan pa rin natin ang natitirang gabi, twenty-seven, twenty-nine, at ipabilang nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala doon. Nawa ay ipabilang tayo ng Allah sa mga matataunan ng Laylatul Qadr. Amin.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.